Mga senior citizens dito gumagawa ng pawid sa araw, sa gabi, dito lang din sila matutulog, magsapin lang ng sako dahil may kalayuan po yung bahay nila dito, ang mahal ng pamasahe. Kaya nga nakiusap kami ni Kap Ede Berdida na mapagawa natin sila ng kahit maliit lang na tulugan. Dahil sobrang kawawa ang dalawang ito, baka magkasakit na matulog lang sa lupa, magsapin ng sako. Kaya maraming salamat ni Kap Ede na pumayag siya na pagawa natin ng kahit tulugan lang sa gabi, maliit na kubo. Ngayon po ay bago natin ipagpatuloy ang bidyong ito, panoorin muna natin nung una namin silang natagpuan ni Bro Tata. Po yung barong-barong ng tatay dito. Yan. Tay! Sa may sudan ninyo karon? Ha?
May daw.
Oh, wala.
Wala na, oh. Ano?
Wala. Ay, isda. Yung paksiw.
Tumaw na yun ninyong pangita paghimo og kasi nga na niya.
Nipa.
Nipa oh. Emilio. Pila na sa edad mo, tay? Ha? Biliban ako ni tatay. Eh, bilib ko sa inyo ako ya kay kanang naning kamot sa gyud mong duha nga wa sa gyud magsalig og mga anak og hatag sa mga lain tao ba.
Oo.
Nakakaawa lang kasi wala silang matirhan dito na maayos. Ano lang, barong-barong lang. Mabasa talaga sila kapag malakas ang ulan, unos, may hangin, no? Pero doon daw sila sisilong sa may maliit na kubo dyan na ang mayari ay madre daw. Yan, dito lang daw sila sumilong si kuya kapag malakas ang ulan. Yan dito. Dito ba? Dinhi, kuya?
Oh, kini. Oh, mukusog ang kuwan. Ani mo din niya na ya, mo na gani kanto no. Ya.
Mo ba?
Mamasok mo din mag-anak di ba? Tupad lang mi kuwan diri.
Mo ba?
Ani ala.
Mag-ana mo?
Oh, mag-anak di ba? Tuang kuwan. Aw. Manggawas na puti.
Oo. Mo ba? <laughs> Lisura sa inyong mura sa mo gibartolina diri.
<laughs> Yan nga, sa tulong ng ating butihing puso na sponsor na si Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago, namili kami agad ng materyales para masimulan agad ang kanilang kubo na matutulugan tuwing gabi. Kahit maliit lang na kubo, basta safety lang sila matutulog tuwing gabi, hindi magkasakit na matutulog lang sa lupa, magsapin ng sako. So ngayon po ay samahan nyo kami. Tingnan natin kung anong reaksyon nila kasi tapos na po yung kubo nila. Yan po ang update namin sa inyo sa ngayon. Tara!
Yan po guys, mag-update po tayo sa ipinagawa nating maliit na kubo para sa tulugan sa senior citizen dito na gumagawa ng pawid. Kasi dito ang hanap buhay nila sa paggawa ng pawid tuwing gabi. Dito rin sila matutulog kasi malayo po yung bahay nila. So yan po, napagawa na po natin ng kubo na pwedeng matulugan nila. So ngayon po ay mag-update tayo. Tapos na po sa karpintero. So let's go. Ito po yan sila magawa ng pawid.
Barang-barang.
Ngayong hapon. Sige, sir. Kumusta?
Ay, salamat kayo. Ay,
Ano mo, nagluto mo?
Kape.
Ah,
Akong ipakape kay Papa kay.
Nagkape mo?
Oo.
Magkape kayo, ano sila, nagpakulo ng tubig.
Oo. Adra ay daw, nag Asia man nag-inom niya ako na pud unta to.
Nahali na din inyong kunipa diyang gidisplay, no?
Oo, karon lang.
Nasa giday mamalit ng mga gino?
Kaloy ani taon pod na.
Oo.
Iwa na pud may kwarta itaw.
Oo.
Ya. Ah, palit ko kape.
Na timingan.
Ah, kape dayon duha.
Kumusta man atong gamay kubo nga atong gipahimo?
Salamat itaw sa Ginoo sa inyong duha nga nahuman na gyud, sir.
Oo.
Sige kay aron.
Tay. Yan si tatay, oh.
Murag
Patuloy sa paggawa. Marami nang nagawa, tay.
Sige, tama sa Ginoo.
Oo.
Kabat mo.
So, nagkuno.
Kabat nga rin ko kay ngarita. Kay di siya ngari. Sige, kabat ko diri.
Pwede na to, no? Itong kubo na to, para lang to matulugan la tuwing gabi kasi malayo po yung bahay nila. So malaki yung pamasahe. Kung uuwi pa kayo.
Ano?
Eh, salamat!
Yan, mayroong bintana.
Dara ka diri.
So maliit lang din talaga, no?
Oh, sige lang, pero Bana, perti gyud nakuha sa amo nini kalipay nga nanami ka paskan og pagbulos.
Pero okay lang. So kung inyong mga gamit, kung muuli mo, pwede rin niyo ibilin rin.
Oo, amo nang Ah, masinina niya.
Malakan. Mhm.
Niya, labang ng tubig niya among para makalaba pud mi.
Mhm.
So, ang bulada nila gamay ra jud kayo.
Ito ay pa kamo magpangit. Sa Santo sila.
Anto rin kayo, sir. Salamat kayo, salamat.
Yan po, salamat ni Cap Edi.
Edi, Berdida.
Cap Edi Berdida.
Hindi na.
Maraming salamat talaga na patayuan natin sila dito ng maliit na tulugan. Tulugan lang to nila kasi may bahay to sila, medyo may kalayuan. So tulugan lang talaga ito. Para ano po, ikabit natin yung ano bro, solar lights.
Solar.
Mayroon kami solar para sa gabi.
Sila kagabi.
Salamat kayo.
Yan tay. Kumusta?
Dala ginagawa sa inyo.
<laughs> Hayahay ra no kay kung ablihan no.
Oh.
Pwede rin mahigda-higda. So yan guys, nalagyan na namin ng isang solar light para sa gabi.
Yan, doon natin yung
Kung matulog sila dito, may ilaw. So yan po ay maraming salamat sa sponsor natin dito. So nakabili tayo ng materyales, nakabayad tayo sa karpintero. Mayroon tayong sobra sa pera na ipinadala sa ating sponsor, mayroong sobra ibigay natin nila ni Tatay para ni Tatay Emilio, Tatay Edgardo, sila ang partner dito sa ilahang hanap buhay dito.
Kay Emilio, Tatay Edgardo.
Oh, salamat sa ating sponsor. Nakabili kami ng materyales, nakabayad kami sa karpintero, nakabili pa kami ng pintura, nakabili kami ng solar lights isa, at saka mayroong sobra. Mayroon <laughs> kaming ibigay sa inyo.
Hey! Hey!
Mayroong sobra, ha? Ang sobra dito.
Thank you, Lord!
<laughs> Ito po.
Hey! Salamat, Ginoo!
Kinsay mo gunit anay sobra.
Ako na lang, kaya ako ra may mangumpra.
Ikaw may mangumpra.
Oo.
Kay si tatay, pundor man ka tayo no, kay maglison maglakaw.
Pundoro sa papadre. Oo.
Oh.
Kaya ako may mamalit sa pagkaon.
So, 1,
Yan tambal. Thank you! Salamat, Lord!
2,
Hey, hey!
3, 4,
3, 4, yes!
5,
Yes!
Malit nagpaano na.
Yes! <laughs> Yes!
6,000.
Thank you, Lord!
Baka.
Salamat, ma'am! Salamat, sir!
Yan guys, ang sobra po ibinigay natin sa kanila.
Salamat! Salamat taon, Ginoo.
Ang sobra.
Salamat.
So mayroon kayong pangkonsumo.
Salamat yun. Oh.
Ako kalipay ko sa langit sa Ginoo. Ako kasultihan ni tungod sa inyong tabang sa mga nahaulot sa grasya sa Ginoo.
Oo.
Kaya ang inyong tabang gikan sa Ginoo.
Oo, tama gyud tay.
Eh, hilak ta sa klase kalipay lang.
Dako jud kay kong kalipay kay wa ko magdahom nga moabot ang swerte nga ning abot kanamo karon tuiga.
Ang city ba
Og si Bro Tata mo di una nga ninduol sa mga aron nihatag sa mga kalipay.
Oo.
Ug karon nagsunod po ka, sir.
Oo.
Kunya karon niabot ni ang among grasya nga wa na ko dama. Bisag pitkan pa niya akong dunggan, murag natuog lang gyapon ko. Nya salamat kay ma'am, salamat jud kayo. Ang akong ikasulti sa tibok ng kinabuhi karon pa ko kaagi ni.
Oo, bali ang grasya sa Ginoo nagtudlo sa inyo ba.
Karon pa jud ko kaagi niya ni nga may grasya nga abot na ako nga iyang pagputol.
Oh, pagkuha lang mo sa inyong balay kay mayroon silang bahay guys niya, mayroon silang gamit doon.
Oh.
Pwede kayo magkuha ng banig at saka yung unan.
Unlan unlan.
Sa libo-libo ka huna-huna, way kami dumdum mo
Ay gani lipay na kay miya niya.
Ha?
sa libo-libo ka huna-huna, way kami dumdum mo mao din nga mamagdangatan. Ga inyo tabang, ang inyo tabang labaw pa sa amo o pagkatao nga way kami nahimo.
<laughs>
Amo na amo pasalamatan.
May nanay no. Maluoy gid, maluoy gid ang Ginoo, no?
Eh,
Di na matag-an ang Ginoo, maluoy sa hayo.
Dili dili. Nite! Nite!
<laughs>
Oh.
Gipandong. Ah, salamat tayo ni Ma'am Reggie de Lavina sa Chicago.
Ay, salamat Ma'am Reggie sa mga hinabang imong gihatag kanamo, pinaagi ngari silang sir og salamat kay sa tanan og salamat gyud sa tibok namong kinabuhi karon pa mi makaagi nining tabang nga gikan kanimo ma'am.
wala ba kami magdumdum. Ya, abot na lang ang ako.
Salamat. Ibinaot punta nga tagaan ka kataas nga kinabuhi sa Ginoo kung katabang sa kasauban nga nagkinahanglan sama kanamo.
Wa po ko magdumdum amo na ni ako.
Salamat ma'am.
Manay ako dyan.
Bye-bye. Salamat.
Ma'am Virgie, salamat sa inyong tabang. O na mo dama nga abot dahil ang grasya ninyo nga di sa mo.
Oo.
Salamat sa tanan ninyo mga tabang. Salamat ang Ginoo nagpalayo gyapon. So, mo na ako kasulti.